Ito yung araw ngayon. May araw pero ang lamig. Grabe, sobrang lamig. Sobrang lamig. Nanginginig ako sa lamig. Dito ako sa yard namin. Hindi na ako nakapag-rake ng dahon, paglinis ng dahon. Kasi ang lamig, grabe. <laughs> Sobrang lamig. Uf, nanginginig ako sa lamig. Ah, it's too cold. Yan, ang ganda ng araw. Ah. Yan. Ay, nakalock pala. Doon na naman ako dadaan sa harap. Nalock ko pala yan kanina yung pintuan namin. Dito sa likod. Wala nang snow, natunaw na kasi umulan kagabi. Oh, ito yung mga kahoy na mamamatay na. Pero babalik din yan sa summer. Karoon din ng dahon. Dito na ako sa loob. Sa loob ng bahay. Ang lamig. Hindi ko kaya. Sobrang lamig. Bye. Bye mga guys. Thank you for subscribe.